Guys. <laughs> Ako diay si Chlouie Dalapo. Mao ni among kahimtang. Perting pobriha. Namo ko no. Hmm, ano yung guys? Ay nako. Mao jud na among balay, guys. Perting pobriha. Wait lang. Okay. Daghan kay mig iro, guys. Gusto ninyo magpaila? <laughs> Sige, hulat lang. This is payat gamay. Yan. Hoy. Eh, hi, hi. Uto siya. And ipaila-ila pud nako si Baleleng. Mao ni siya Baleleng. Hi. Ug ipaila-ila nako si Bebe. Mao ni si Bebe, guys. <laughs> Gwapa kaayo, guys, no. Ug ipaila-ila nako ning buang nga naa diri sa abuhan namo nga iro. Guys, mao na, ah, di ba? Hi po diha. Hi. Oh, hi. Oh, di ba? Og isa pa naa pa si Pungkoy. Ito na to. Guys, paila-ila na nako sa inyo si Pungkoy. Ara. Ara siya, guys. Hello. Nganong sad-sad man na. <laughs> Mao ra to, guys. <laughs> So, thank you for watching. Hmm.